Attorney Vince Delgado, ano ang koneksyon mo kay P D E A Director General Lazo?
Hindi ko po sinasabi na nagsisinungaling si D G Lazo. Pero hindi po totoo yung sinasabi niya.
Binigay namin sa kanya yung original na copy. After deliberating, uh, deliberating over this, ibinigay namin sa kanya. As far as I'm concerned, wala po kaming ibang pinagbigyan except siya lang. So siya lang ang may extracted copy nung binigay namin sa kanya. So not even us.
Hindi po ako nagbigay ng C C T V footage or video sa vlogger na si Maharlika. Maiksing pakilala lang po, ako po si Attorney Alvincent Ma G. Delgado. Dati po akong agent or drug enforcement officer po ng Philippine Drug Enforcement Agency. Nagsi- Opo.
Dati? So ngayon, hindi na?
Hindi na po.
Umalis ka na sa P D E A?
Ah, opo. Na, nung January, nag-resign po ako ng December and naging effective po yung resignation ko nitong January six po, two thousand twenty-four.
Kailan lang? Kailan ba nangyari yung video na yon?
November po, seventeen.
No- November. Pagka December, nag-resign ka.
Opo, nag-tender po ako ng resignation.
Okay. Please continue.
Opo. Ah, nagsimula ako ng panunungkulan noong December thirty, twenty ten. Ngunit ngayon po, ah, sabi ko na resign na po ako January six, twenty twenty-four. Ako po ay naimbitahan na ni Honorable Chairman dahil sa statement or implied accusation ni D G Lazo that I most probably leaked a video to a certain vlogger, Maharlika. Ang C C T V footage po na iyon ay magpapakita ng mga pangyayari ng pagtamo ko ng verbal at physical assault mula kay D G Lazo. Bilang pagtugon po, ah, kasama po sa invitation na magbigay po ako ng views and comments about dun po sa pangyayari. Ito po. Ah, yung sa patungkol po doon sa statement, hindi ko po sinasabi, ah, hindi ko po, ay, mahaba po yung sinabi ni Direk, ni D G Lazo, hindi ko na po babasahin, na, nasa ano naman po. Hindi ko po sinasabi na nagsisinungaling si D G Lazo. Pero hindi po totoo yung sinasabi niya. Hindi po ako nagbigay ng C C T V footage or video sa vlogger na si Maharlika. Ang nangyari po nun, nag-request po ako ng C C T V footage, pero para po ito sa administrative and criminal case na isasampa ko po sa kanya laban kay D G Lazo. Ang ginawa
Which, which was granted by D G Lazo.
Opo, opo.
Binigay sa'yo.
Binigay niya po.
Thank you.
Opo. Ang ginawa ko po sa video ay sinubmit ko po to bilang parte ng, ah, proof ko or evidence sa ombudsman po. Pero, ah, ito po, bago po maibigay sa akin ang kopya ng video or C C T V footage, ikinalat na po ng administrasyon ni D G Lazo yung video sa mga group chats. Ah, meron po akong pruweba, pwede ko rin po i-, ah, isubmit po sa committee.
At saka meron pong isang pagkakataon na si D G Lazo, ah, nag-speech pa siya sa isang regional office po sa La Union, sa P D E A Regional Office one. Ah, binanggit niya na ikwento niya po yung pangyayari sa amin. Tapos ang ginawa niya po is, ah, sa base sa kwento niya, kumbaga he played the victim. Sabi niya na, ah, porket daw naka-Innova lang siya, bin-, kaya ko raw siya binusinahan. Ganun po yung kwento niya. Tapos po, nabanggit niya na, di ba napanood niyo naman yung video? So sa pangyayari po na yon, alam niya na na-leak na po yung video na yon, yung C C, C C T V footage po. Tsaka isa pa po, kung gusto ko pong ikalat yung video na yon, ah, may, marami pong nag-reach, meron, hindi naman po marami, may nag-reach out po sa akin from A B S, G M A, at saka ang pagkakaalam ko po, nanawagan pa po si, ah, Miss Maharlika na magpa-interview, pero hindi ko po yung pinaunlakan. Ang ginawa ko lang po is, nag-file lang po ako sa proper venue ng kaso laban sa kanya. Kasi po, ah, bilang
Pa- paano ka na-reach out ni Maharlika?
sa ano po, ah, yung mga videos po na pinapost niya, ah, nakita ko, nakita ko po na sinasabi niya, Attorney Delgado, ganyan, gusto niya, gusto niya po akong interviewin, pero hindi ko po na paunlakan. Hindi naman po dahil, ah, against po ako sa kanya, pero dahil lang, ah, yung mas tamang venue po is i-file ko yung kaso na yun sa tamang opisina po, tamang ahensya ng gobyerno po. Yun.
Correct. Abu- abogado ka, di ba? You know what to do.
Opo, yun nga po.
Continue.
Ah, tapos po, ah, isingit ko na lang po, medyo hindi na relevant, yung gawain po, yung pagkakalat po kasi ng video na yun, sa kanila po yun ang galing. Yun po yung sa administrasyon ni D G Lazo po.
When you say kanila,
Sa administrasyon po ni D G Lazo. Bali po, meron po akong pruweba, katulad ng sabi ko kanina, isasubmit ko po sa committee, na yung gawain nila, ma-, mahilig po kasi sila mag, ah, kalat sa groups para character assassination, ganyan.
okay.
Meron pa nga po akong natanggap na paninira sa akin, propaganda po nila. Hindi ko na po babasahin kasi medyo mahaba, tsaka may mga mali-maling spell. Pero malinaw po na galing po yun sa kanila, sa director po. Yun po.
Thank you. So, malinaw na hindi ikaw ang nagkalat ng video.
Ah, hindi po.
Hindi ikaw ang nagbigay kay Maharlika.
Hindi po, sir.
Most likely, nakuha ni Maharlika yon from the internet.
Ah,
Kasi nagkalat naman kaya yan.
ah, opo, opo.
Ako hindi ko pa nakita yung video niyan eh, pero nagkalat na.
Opo.
Okay. Sir, you want to say something? Uh, General Lazo.
Yes, Your Honor. Uh, may I ask our uh, Director for uh, Intelligence Service, who has uh, control and custody of these uh, C C T V tapes, on how we control the how we control providing copies of this uh, C C T V footage, sir. Uh, Director Bitong, sir.
Yes, uh, go ahead, uh, Director Bitong.
Um, ang actual po na nangyari ay ah, Friday, five forty-seven, dumating yung request ni uh, Attorney Delgado, or should I say, i- ano, ang first name? Uh, Vince Delgado, five forty-seven after office hours. Pagka Monday po, Monday, ah, dumating yung second letter niya complaining na bakit daw hindi inaaksyonan. Dumating yung letter niya ah, at the time, I think it's three twenty-three. seventeen minutes later, I was informed na nagpadala na siya ng letter sa ombudsman. So, Friday, five forty-seven, lampas na ng office hours, wala nang tao. Pagka Monday, it's three twenty-three. If I'm not, uh, I think, uh, just seventeen minutes later, nandun na sa ombudsman yung, ano, yung letter niya. So, uh, the process po ng pag-release nito is, uh, unang-una sir, bago po yung aming C C T V system, ano. At meron po kaming policy on how we can extract and uh, how we release this. So, nag-request nga po siya. Eventually, sir, as binigay namin sa kanya yung original na copy. After deliberating, uh, deliberating over this, ibinigay namin sa kanya. As far as I'm concerned, wala po kaming ibang pinagbigyan except siya lang. So siya lang ang may extracted copy nung binigay namin sa kanya. So not even us. Ah, hindi po kami nag-release sa kahit sinong tao. So just to answer your question, sir, yun po yung proseso na yan.
So, meaning to say, you are debunking his claim that prior to your to your uh, turning over of said uh, footages to him, nagkalat na daw sa social media yung video na yan.
That is not true, sir. Wala pa pong lumalabas nung ano na yan.
Ca- Can you elucidate, Attorney Delgado?
Ah, hindi pa po yan lumalabas.
Ah, yes, ah, Mister Chair. Mister Chair, ito po yung ah, screenshots ng group chats po nila na kinalat po nila yung video even before ma-receive ko po yung ah, request ko po from ah, Director.
We say group chat, group chat of whom?
Ah, ah, hindi ko, ah, medyo ano po ah, ang nakalagay po dito is I I S I O D yung name ng group chat. Tapos meron din pong isang group chat, ah, nakalagay po I S. Tapos dito po makikita po na may mga video sila ni finorward.
So, sino nag-post ng video?
Ah, ito po, user lang po ang nakalagay, ah, Matamorosa.
Makita mo yan kung group chat. Ha?
Matamorosa po, pero ah, yung username po na nakalagay.
Yung nag-post, siya nag-post.
Opo. Ah,
As far as you're concerned, sino yung Matamurosa?
Agent po siya sa I S, pero sir, if I, may I know the exact date nung paano po niya pinalabas?
Exact date yan.
Ah, sir, wala pong date dito sa screenshot. Pero nakalagay po dito, sharing you the copy of C C T V footage, ma'am, sir, as instructed by D I S, Director I S po yun. Ah, good evening po. Bali sir, kung sa akin lang po binigay yung video, bakit po nasa group, nasa group chat po nila kinalat yung video?
Sir, may I, Your Honor, may I explain?
Yeah. Yeah, go ahead.
Uh, after a while po, sir, ako ang feeling ko, uh, at that time, sir, simula na nangyari ang incident, si D G kasi, he did not make any statement. Wala, sir, as if nothing happened. Pero ito, sir, si, ano, eh, si Vince, kung ano-anong pinagsasasabi, sir, ang dami, kung saan-saan siya nagpupunta, ang dami-dami tumatawag sa amin. Nung ma-release na po sa kanya yung, yung the original video, I made it, I explained to m- the personnel of I S. All of these are uh, uh, authorized to have access to secret. So I provided them the video so that they will understand. Kasi what was happening then is isa lang ang pinanggagalingan ng news eh, si Vince lang. Feeling ko it's so unfair. So pinakita ko po doon sa sa conference room ng I S with my personnel there. Pinakita ko po yung the original video. At nakita nila doon na nagsisinungaling si Vince. Kasi it's very clear from the video. There was no mauling, there was no physical, uh, sorry, wala pong sound, but uh, there was no physical, no touching, sir. Uh, uh, I hope siguro some other time you will see that the most that the D G did, ginanyan lang po siya when he was going up dun sa kotse. I- Ginanyan lang siya, sir. So I showed it because it was very unfair that it's already being circulated all over that he was mauled. He wasn't mauled based from the three C C T Vs that we provided, and all those people who were able to watch this uh, should be able to that I am telling the truth.
Thank you. Ang problema lang yung date. Yung date, kung kailan yan pinost. Anyway, inamin naman nga ninyo, yung Matamorosa, tao mo, siya nag-post doon sa inyong website. Pero ang tanong na lang dyan ngayon is, sabi mo, that was after na ibigay ninyo sa kanya. So, posible ba na yung pinost ni Matamorosa doon sa website ninyo, yan yung nakakarating kay Maharlika? Yan yung nakarating kay Maharlika?
No, sir, because ako po mis wala po akong access, sir, eh.
Alam ko, al- alam ko, pag group, group chat natin, tayo-tayo lang mga operative nag-group chat.
Ako mismo.
Kung may mag-leak dyan, isa sa inyo nag-leak.
Uh, sir, if I, I have watched also Maharlika, I think uh, ang nakakaawa siya because he is being provided with wrong information. I think napakabobo po nung lawyer na nagbibigay sa kanya. But then, sir, kung titingnan mo, sinabi niya in one of his ano, one of his blogs na si Attorney Delgado ang nagpo-provide. I think you can you can review it. Sabi ni Maharlika in one of her blogs, it's Attorney uh, Vince ang nagpo-provide sa kanya nitong mga ito. I think I was just reviewing this uh, last night.
So in one of the vlogs, sinasabi,
You, you confirm the statement of Maharlika na ikaw ang nagbigay?
Ah, no, Mister Chair, hindi po ako nagbibigay sa kanya.
Yan ang mahirap. Wala si Maharlika dito.
Ah, Mister Chair, if I may.
Yeah, go ahead, go ahead.
Mister Chair, ah, meron pong ah, chat, meron po ako na-receive na chat from a certain user. Um, ang pangalan niya po is Miss Maharlika, pero hindi po ako nag-reply sa kanya. Na, na- pwede ko pa rin po ipakita sa inyo na wala po akong any contact kay ano, ah, kay Miss Maharlika.
Pero chinachat ka niya.
Tap- ah, isang instance lang po, ah, ito, hanapin ko po. Tapos ang sabi po niya, nag-hi siya, tapos naghihi, na, nagpapa-unlock po siya sa akin pero hindi po ako nag-reply sa kanya.
Anyway, uh, I think it is not totally, that incident is not totally germane to this investigation, but still, since may leakage, ang subject natin dito sa investigation is P D E A leaks, yung mga leakage. So it's, uh, tama lang rin na ma-take up natin yan. Dahil nga, ito, pati yung, uh, yung uh, denial ng yung appointment ay nakapost sa social media. Anong, ano nangyari yun?
um, siguro po, ah, in our effort to really reform, I think uh, marami pong tinamaan, sir, kasi baka napalipat-lipat sila, so nagagalit sila. Ay, maaari pong may ano niya, may nag-leak nung ano, kasi I cannot deny it, it was already access eh, from the internet. Ah, yung, yung tungkol po ito sa to my appointment. But uh, of course, uh, I think you would believe me. Kaya po sinasabi ko na ang bobo ng lawyer niya. Imagine ako, hindi ako maging qualified sa civil service. My God. Uh, I have two masters. At saka yung pong civil service ko, mas mataas, I think, mas mataas sa kanilang lahat, not even to even to the lawyers there, kaya kinintriga nila yon.